Are you ready?
Dito po kami sa bus station. Punta po kami ng Quiapo. Magbabawasin ko po ang kasalanan ng asawa ko. Abangan niyo po kami sa pagpunta namin sa Nazareno. Ayan po. Sakay po kami sa bus. Diretso na rin kami punta kay Bon. Kay Kuya Bo. Mga kabisnes, mga kapapi, ha. Balikan namin kayo pag kami nasa Quiapo na. Sige po. Yung may nagalaw, oh. <laughs> Oh, may pera. Nakabili na ako dito ng ano. Ayun, mga pangano sa ano. Ang clip. Ba't yun, dapat doon na tayo sa pag ganon. Oo, sa hagdan. Mapapalayo tayo dyan. Oh, ayan na, oh. Dito po kami sa Quiapo.
Ano yan? Mga nire-repair lang yan, ano?
Ha?
Nire-repair lang.
Oh, repair lang.
Ano na sumakay?
Ha? Yan.
Maulan po, maulan po dito sa Manila.
Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo.
Ito po kami uli sa Quiapo ulit. Bumalik kami. Kami. Ayos pala dito eh. May mga charge na eh. Oh. Kailangan pa ba dyan? Barya ka pa?
Wala ka pa doon.
Bigyan natin yung bata. At yan. Ah, buta.
Sige po.
Eh, awa naman yung bata. Share the blessing. Ika nga. Gusto mo? Narinig ka. O, sakay na tayo. Hop! Oo nga, makakabidyo pa ako.
Ano itong kalsadang ito papagawa?
Kaya, ganyan ginagawa sa ano ah. Sa atin ah.
Nira-rough road muna.
Nara-upload bago.
Para maging makatid.
Ayun oh, St. Rose oh. Ba't ka dyan dumaan? Dito tayo sa tulay. Sa tulay. Pababa tayo doon.
Hoy, dito! Oo, nasa gitna. Ako nasa tabi. Ano eh. Pauwi na po kami, pauwi na. Yan lang po ang mahirap dito sa may Maynila, sa Quiapo. Naglalakad kaya papunta doon sa sakayan. Woo! Uwi na po kami, pauwi na. Ito po si Kuya Allen. Oh. Ito po si Madam. Nasa likod ko. Lalakad po tayo, naglalakad. Galing po tayo sa Quiapo Church. Ayan po ang Quinta Market. Quinta Market. Oh, yan, lumayo Kami dyan, oh. TV Patrol, oh. Pala.
Kasi kumain din eh.
Dami po, madami po. Wrong timing lang ito at may bagyo ngayon. Wala po, hindi ari pong pagpaliban ng ano eh, pagsimba eh. Dahil pa pag pinaliban, wala tayong <laughs> pamasahe. Wala tayong pamasahe. Kaya po, habang meron pa pong pamasahe, ay gora kahit masama panahon. Ano po kasi, na meron po akong pamahiin na ano, pag nakapangako na po kayo sa Poong Nazareno, eh, <clears throat> napupunta kayo, eh, diretso po. Huwag niyo pong ano, kahit ano pong ano. Basta kayo nangako na pupunta kayo, dapat pupunta po kayo. Yan po yung aking ano sa Panginoong Nazareno. <clears throat> Kaya po, kahit masama po panahon, eh, pumunta po tayo. Kasama po natin si Madam. Ha? Yan po, ang mga ano. Kung natatandaan niyo po, ito po yung nilinis ni Yorme nung pag-upo pa niya. Ito po, sobrang baho pa nito nung kami pumunta dito nung January 9. Piyesta po ng Nazareno pa rin. <clears throat> Talaga pong binababoy pa po ang ano, ng mga tao. Kaya po,
Hindi naman yan.
tingin mo, binababoy po ng mga ano talaga. Talagang masalaula po mga tao dito. Ayan po, Ilog Pasig, oh. Sinisip na po tayo. Ayan po, oh. Ang Ilog Pasig. Malalim po yan. Ilog Pasig. Anak ng Pasig naman kayo.
Malalim.
Bayaw naman, malalim yan. Ayan na, lubog na lubog yung ano ah.
Ha?
Lubog yung ano ng poste ng ano ah. Ng tulay. Kaya may nadaan dito sa ano, St. Rose. St. Rose, may nadaan. Ano sa baba na. Thank you, Tay. Ayan po ang Ilog Pasig.
Bakit ba yan?
Oh.
Hindi yan Pasig.
Ilog, Ilog Pasig. Hindi ko sinabi Pasig ya, Ilog Pasig.
Pasig yan? Dati ang baho mo ito kabaho Pasig.
Nakipagtalo po si Madam sa akin. Yung daw hindi Ilog Pasig. Ano, Ilog Cebu. Nya! Nasa laula pa rin po ang ano ng Maynila. Marami pa rin pong baboy. Na ano. Kaya talagang kailangan lang kami na baka ni Yorme. Sobrang baboy po ng mga tao dito sa Maynila talaga. Ah. Kahit anong linis ni Yorme, wala talagang ano. Ito, nilakad po natin ha, papunta po sa Sakayan. Napakalayo po. So, anong ating pamasahe ay sapat lang po, pauwi. Binigay na po natin yung sobra po sa lubos na nangangailangan. Kahit tayo eh, pagkulang eh, basta sapat lang po yung pamasahe pa uwi. Okay na po yun. Ang mahalaga po yung nakapagbigay tayo ng ano, tulong sa mga lubos na nangangailangan po doon sa may Quiapo. Sabi nga po, kung ako'y kung meron na akong ano,
Manghingi po ako eh. Manghingi lang po akong pagkain.
ayun na. Wala na akong pera eh.
Yan.
Taga saan ka ba?
Taga dyan lang po ako sa may kwan, tabing ilog.
Ha?
Kinakain mo yan? May amag na?
Hindi po. Nakita ko lang po, yung tingin ko nga po sana eh.
Hindi ka pa nakain?
Opo.
Ba't nasa pamilya mo?
May amag.
Wala na po, wala na ako ang pamilya.
Ha, wala ka ng tatay at nanay?
Opo.
Mga kapatid mo?
Wala na din po.
Basang-basa, oh, basa ka pa, oh.
Maikot nga lang sana ako din eh.
Ba't wala ka mga damit?
Meron naman o.
Ayaw mo magpalit.
Kaso, kuwan.
Ha?
Nagdumi na rin o eh.
Hindi, ayaw mo magpalit.
Basang-basa ka na.
Madumi na po.
Wala ka ba trabaho?
Wala po akong kwan. Wala pong makikita ng trabaho, sir eh.
Ano ka makakain yan?
Wala lang, sir. Pupunta po ng palengke, manghingi ng
May
barya-barya, ganun. Tapos, opo.
nagbibigay naman, kuya.
Ah, ayan ha, kumain ka ha.
Opo.
Ha? Oh, pasensya mo na yan ha.
Salamat po. Diyan lang po sa may bar, naglalatag-latag.
Ah, kain mo na yan.
Opo.
Sana dadating natin dito, eh, may katulad namin na umano sa'yo. Ha?
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Sige, sige.
Marami kang na ng pera dito punta ka dito. Masyado ka maawain.
Talagang gano'n, wala eh. Ano po tayo? Pauwi na po tayo ni Madam. Pauwi na po tayo, pauwi na. Salamat po sa mga sumama sa amin sa live kanina. God bless po.
Ang ganda ng ano.
Pauwi na po kami. Nakasakay na po kami sa van. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sakay po tayo sa van, pauwi na po tayo. Salamat po sa mga nakasama namin sa live kanina. Kala Ma'am M. Scored, kala Ma'am Sacrifice. Shoutout din po kala Mami Larissa, kala Kuya Au Vlog, 04. Kay Idol Amilito, salamat sa suporta mo. Sa aking mga kaibigan, kala Sir Rich LCTV, Ma'am M. Scored, Ate Lenny, Ma'am Kawai, Ona. Maraming salamat po. Kala Ma'am Mary Kay, salamat shoutout po. Kala Ma'am Oli, Ma'am Erlinda, maraming salamat po sa inyo lahat. Kala Ate Geraldine, kay Sir Larry, salamat po. Bless po sa lahat po ng kaibigan natin sa social media. Maraming salamat po sa inyong lahat. Galing po tayo sa Quiapo, pauwi na po tayo. Salamat din po kay Sir Peace and Bake sa suporta niya lagi sa amin. Kay Ma'am Beba, kay Ate Beba. Sa support po yung channel po natin. Channel po namin sa lahat po ng mga kapwa namin content creator. Balik po kayo, babalik po ako pagka nasa bahay na po ako. Maraming po salamat po talaga sa sama niyo. Pagsama niyo sa akin, papunta kaya po, pauwi. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.